Sarap, legit. Legit na masarap yung ano, Dairy Queen. Ayan guys, gumala ako ngayon mag-isa. Ay, kasama ko pala asawa ko. Nag-date kami dalawa.
Saan?
Dito sa SM Mega Mall. Ngayon lang to guys. Kasi lagi namin kasama yung mga bata. So ngayon, kami lang muna dalawa. So ayan. First time ko kumain ng ano, ng ice cream kasi nga 2 buwan akong walang sugar. Ngayon parang nag-ano ako sa ano. Yan guys, kapag gusto nyo ano, maganda dito isama yung mga bata kasi ang daming malaki yung mall. So, makapaglaro sila. Yun nga lang guys, kapag syempre, pagkasama mo yung mga bata, doble yung expense syempre. Kakain kayo sa labas, maglalaro sila. Eh, since dalawa lang kayo mag-asawa, medyo nakatipid.
Bawal maglabas.
Ayan. So, ayan, kapag gusto niyo pumunta dito ng SM Mega Mall, pumunta lang kayo. Yun nga lang, huwag kayo pumunta ng weekend kasi masyadong matraffic. So, from Novaliches hanggang dito, binayahe namin ng 2 hours and 30 minutes. So, ganun ka-traffic, sobra. Yun nga lang, worth it naman kasi na-enjoy natin. So, ayan, ipakita mo yung mga ano, mga pwedeng paglaruan ng mga bata. So, ayan guys, bye!